Aakyat tayo guys. Aakyatin natin yung ating alaga. Kasi di pa nagising. Be, kain na. Hi. I have surprising with you. You know what is surprise?
Fried rice.
<laughs> Hindi. Mali.
No! Bakit hindi?
<laughs> Ha?
Ano?
Ano?
Wala maamoy.
Wala ka maamoy? O di wala. <laughs>
Ano nga?
Mag-hi ka muna nga.
Ay, live. Ako ba daw eh? Ah, hi live. Welcome to my guys.
Welcome to my guys. Saan ba yung t-shirt mo?
Ayun, nahulog.
Tapos na ako naglaba, hindi ka pa rin bumaba. May pasok ka?
Duty lang.
Ah.
Alas kwatro pa.
Hmm.
Pwede pang matulog.
Ay, mag, sasabay ka kay ate kakain?
Hmm.
Eh, wala pang kanin eh. Nagsaing pa ako.
Yung fried rice.
Yung pare, <laughs>
Sinabi yan kita dahil isda tayo kahapon.
may surprise nga doon.
Ah, sige.
<laughs> May surprise.
Sinama mo, te? Eh, naglaba ka ba ngayon?
Mm. Anong sinama?
Ay, hindi nasama.
Ano yan?
Mabigat din kasi sa ano na, sunod na lang na quick clean. Ayun, yung dalawang bill.
Eh, ano mo na kasi, ano doon, may tubig pang ano, para matipid sa tubig.
Di, sa quick clean na kasi mabigat eh.
Hindi naman siya kusutin eh. Bago naman yan eh, alikabok lang yan. Para matuyo.
Sige, sabi mo.
Nagkuha lang ako dito ng ano, hanger.
Saan ko ilagay? Hi vlog.
Dito. Ay, dalhin mo na sa baba.
Nag-order ako ng dalawang sweatpants.
O, sige. Yan.
Ayan. Una, brown.
Nag-order daw siya. Ayan yung una niya.
Tapos, pang women siya pero maganda kasi mataas yung, pwede mo siya ilagay sa taas dito tapos maluwag.
Anong store yan?
Ano? Basic Fashion P H.
O, sa Basic Fashion daw guys.
<clears throat> Mm, magaganda yung quality.
Magaganda yung quality nung ano nila. Mga items nila.
Baka naman, sponsor nyo na. Ayan.
Sponsor niya na Basic, ano?
Tapos, ito yung isa pa. Medyo pambabae yung ha?
Basic quality.
Basic Fashion.
Basic Fashion.
Ah, uh, pa isa.
Baka naman.
Baka naman, Basic Fashion.
Ayan.
Ayan, tapos ito.
Dito ka kasi ang gulo dyan.
Naka-live ka ba?
Ah.
Ayan. Tapos, ito yung isang kulay.
Ay, video pala.
Ay, di ba? Medyo pambabae, pero pwede mo siyang panlalaki pa rin. Kailangan mo lang ternohan ng iba pang maayos na kulay at damit.
Okay.
Ayun. So, yun lang ang binili ko, guys.
Tapos, anong Saan, ah, saan ka bumibili ng mga ano mo?
Ah.
Yung mga t-shirt?
Nang. Yung sa t-shirt,
Hindi dyan sa Basic Fashion.
hindi. Ang binilang ko, made in Manila. TikTok din yun.
Oh, Made in Manila sa TikTok din yun pala yung bumibili siya ng mga t-shirt.
Mm. T-shirt. Ah, magaganda rin quality.
So, maganda din yung maganda din yung mga quality ng mga t-shirt na binibili niya. Kaya TikTok,
Made in Manila, basic fashion. Baka naman.
baki naman, sponsor naman dyan.
Baka naman.
<laughs>
Tara kain.
Dali, wala pa, hindi pa naluto yung ano.
Ay, hindi ba?
Pero yung sa'yo, okay, nakain ka na.
Hindi, tingin ko. Si Mama sabi na.
O, di hintayin mo na lang.
Kumain na si Mama.
Kanina, kami, yung almusal,
Kanina, kaninang umaga kumain. Ah, buti naman. Okay na siya.
okay na, na ano lang siya, na, ano, kabag.
Ah. Ah.
Ayun, Basic Fashion. Ito yon.
Basic fashion.
Ito yun. Sa Basic Fashion na kayo guys bumili ng mga quali uh, magaganda yung quality nila guys. Oh.
Oo, makapal yung tela.
Maganda. Tsaka, asan na ba yung ano ba? Hindi ko kasi maano ba. Ito yun guys, oh. Basic Fashion daw niya ito binili. So, maganda siyang quality kasi makapal, oh. Makapal, oh. Kung gusto mo niyong bumili ng mga matitibay na tela, sa Basic Fashion na guys. <laughs>
<laughs> Pwede na, pwede na.
Actually guys, dalawa to. Asan na isa?
Yan, brown.
Affordable sa lahat.
one eighty lang.
Ano to? Ah, unisex.
Oh, unisex.
O, unisex siya guys. Pang lalaki, pang babae. So, sa uh, Basic Fashion na kayo pumunta guys.
Mag-affiliate ka na, uy. Benta ka na, live selling ka na.
<laughs> Wala naman tayo.
<laughs>
Hindi, promote lang natin. Kasi magaganda nga yung quality nila.
Oo. <laughs>
Dito pa lang, maano mo na na umabot ng mga ilang taon mong suot-suot ito. Dalawang kulay. Anong kulay sa brown?
Oh, brown.
Brown at saka, bi, ano?
Purple.
Brown tsaka purple yung ano. Tapos i- sabihin, mine. <laughs>
Um, my, no. <laughs>
Guys, hindi to benta ha. Sinasabi lang namin kung saan binili to. Kasi maganda talaga quality niya. Makapal.
Yun, sinabi lang namin para makapunta kayo. Puntahan ninyo yung store na yun.
Yung store, oo, tama.
Yung store na yun, yung Basic Fashion. So, doon nyo guys makikita itong quality ng tela nila, yung mga items nila.
<laughs>
So, yun, dalawa yung binili niya guys, oh. Hindi nga lang ano sa akin kasi para akong timang pag nagsuot. <laughs> Ayan guys, thank you very much. Bye!
Paalam guys.
Paalam!
Paalam.